Bye-bye. Isa pa. Isa pa. Baba. Good. Saan na naman galing yan? Naalala mo na naman si Accel? Galing ka na naman sa kulungan? Hmm? Galing na naman daw siya sa kulungan. Huwag nyo nga kasing sinasaga-sagasaan. Salbahe mo talaga. Ayan. So, makulimlim. Ito yung tanglad natin. Sana mabuhay. Huwag nyo kasing inangat-ngat. Ayan o, baka pinapaasa lang na naman ako niyan. Tapos mamamatay na naman. Buhay na yung iba. Sana tuloy-tuloy na, no, haba? Yung ating tarnate. May buhay na akong tanglad, kaso iilang piraso. Yan. Ganyan lang siya. Di lumalago. Kasi itong mga to eh. Inangat-ngat nyo kasi. Lahat ng malaylay dyan sa abot ng mga bibig ninyo, nginangat-ngat nyo. Yung ating oregano. O, diba? Ang ganda ng mga tanim ko. Tapos nginangat-ngat nyo naman. Huwag nyo ngat-ngatin. Imbis na umasenso eh. Ayan. Namimintana na naman ang chukingking. Bye-bye na. Baba. Bye-bye. Luto tayo ng atay para sa mga dagul. Yan. Siyempre, kasama na ako dyan. Marami yan eh, oh. Excited. Mga walang ganang kumain kasi kaya magluluto tayo ng atay. Atay ng baboy. Prituhin muna natin yung patatas. Lalagay natin yan sa atay ng baboy. Ayan, makulimlim na naman. Panay na naman ang silip ni Haba dyan sa ilalim. Makulimlim na naman, no? Mukhang hindi na naman iinit. Hindi na naman tayo makakapasyal, Haba. Yan.
Hindi na naman tayo makakapasyal. Medyo mahangin na naman. Medyo mahangin na naman, no? Makulimlim. Magluluto na lang tayo ng ulam nyo. No, Pongging? Luto na lang tayo ng ulam nyo, no? So, ayan, malapit nang maluto ang cheat day ng aking mga alaga. Atay ng baboy. Wala yan asin, guys. Hindi ko nilagyan ng asin. Ako kasi guys, kapag ka nagpapakain sa aking mga alaga, kunyari ulam namin yan, table food, inaalisan ko muna ng ano, lasa. Kunyari, baboy yan. Kapag masyadong, halimbawa, mas spicy, pagpapakain ko sa aking mga alaga, inaalisan ko muna ng lasa, hinuhugasan ko. <laughs> Praning lang. Kasi ano eh, hindi sila dapat madalas makakain ng maalat, may asin. I mean, siyempre maalat pag may asin. Betsin ang ibig kong sabihin. Yan ay para sa aking, ano lang, way lang ng pag-aalaga ko sa kanila. Walang asin, walang betsin. As in yan lang. Favorite nila yan pag naamoy nila yan, kapag inhit ang mga aso, di ba, walang ganang kumain. Yan ang ipinapakain ko guys, atay ng baboy. Yan. Pagka yan ay na-fried, paborito nila yan. Kahit wala silang gana, talagang kakain sila. Yan ang lagi kong sinasabi dun sa mga ibang may alaga na walang gana yung aso nila, walang appetite. Ito lang ipakain nyo guys. Basta ang aso gustong mabuhay, kakain at kakain yan. Yan. Para sa kanilang cheat day. Once a week kasi mayroon silang cheat day eh. Hindi ko sila, pero may kasama pa rin yung dog food, yung holistic. So, yun lang guys. Share ko lang. Bye! O diba, bawal sa inyo ang Chowking. Kasi meron yon, yung pansit nun, merong seafood. So, bawal sa inyo, lalo ka na haba, kagagaling lang ng nguso mo na namumula sa kama manok mo, oh. Favorite kasi niya yung chicken. Eh, minsan hindi ko natitiis na hindi bigyan. Kaya ayan, namaga yung kanyang bibig sa allergy. Kahit ganyan lang yung mga yan, guys. Nagkaka-allergy yan, ayan, oh. Yan, oh, katulad niyan si Clover. Kapag napasobra yan ng manok, namumula yung mga palibot ng bibig. <laughs> Si Pungging naman, nangangati, namumula yung tenga.
Ganon din naman itong si Itim. So, ewan ko ba, kahit ganyan silang local breed. Mix nga lang. Eh, ganyan, maaarte sa pagkain. Kaya eto, pag sinabing bawal ni Mama, bawal. Kasi yan si Itim mo, ayan. Sa mata naman yan tinitira kapag ka may allergy yan. Namumula yung kanyang mata. Kala mo ay nag-a-addict. <laughs> Kaya bawal sa seafood yan. Ha? Bawal. Bawal na bawal sa seafood. Kaya kung hindi binigyan ni Mama, anong ibig sabihin? Bawal. Wag nang tumayo, wag nang mag-exhibition. Bawal nga eh. O, ito sa'yo. Treats. Ayusin mo. Oh. Yan na lang sa inyo. Ayan. Ikaw din? Ayan. Ay, ano ba yan? Kunin mo. Aagawin niya ni Choco. Inagaw na nga ni Choco. Ay, inagaw na nga. Ang bilis talaga ni Choco mang-agaw. Ayan o. Oh. Ayan. Yan sa inyo. Si Punggok guys, napakabait talaga niyan. Pag binigyan mo ng pagkain, hindi yan magkakalat sa sahig. Talagang umaakyat siya sa kulungan. Ay, pakita ko sa inyo. Ayun o, dyan sa kumakain. Yan. Hindi siya nagkakalat sa sahig. Ang bait talaga niyan. Ewan ko ba, bakit ganyan yan. Bukod tanging napakabait ni Pungging. No? Pungging? Bait mo, no? Tapos pagpupupo yan dun sa malapit sa sink, pati pagwiwi. Hindi katulad nitong mga territorial na kapatid niya. Na minsan sa upuan, lalo na kapag after ng period nila or before, talagang matindi ang kanilang mga pagiging territorial, kanya-kanya sila dyan ng wiwi. Siguro para masabing akin tong parte na to. Eh, pagkaliit-liit naman itong pinagpaparte-parte ninyo, Diyos ko, grabe talaga kayo. Mamaya, pagluluto ko kayo ng atay ng baboy para yummy. Kasama na siyempre si Mama doon sa ulam. No? Ano, Pungging? Solve? O, itong isa naman. Yan. Mga buto-buto. Yan. Ito ay cranberry. Mabibili sa pet shop. Kaso minsan nagsasawa na sila dito sa amoy. O, Choco, ayaw mo? Ito si Choco, maarte yan kahit sa treats. Maarte yan. O, tingnan mo, tinakbuhan ako. Pero pag ibibigay ko kay Itim, galit siya. O, Itim, sa'yo na. Ayaw nila, maarte. Kita nyo guys, kahit si Itim maarte sa treats. Ganun yata talaga pag napapagustuhan sa mga treats nyo, namimili kayo ha. Pag may nabili akong iba lasa, yun na at yun ang hahanap-hanapin nila. Yan.
Yan. Ha, wag nang magtatampo ha. Kung bawal sa pansit ng Chowking. Tapos, yung beef wonton, inubos ni Mama. Kasi favorite ni Mama yon. <laughs> Hindi kayo nakatikim. Eh kasi, kayo, pwede kayo dito sa treats nyo. Si Mama hindi. O, di ba? Kaya ito sa inyo. Tingnan mo si Itim mo, aayaw-ayaw. Itim, alam mo ba na maraming nagugutom sa labas? Tapos ikaw ganyan ka. Kainin mo to. Ayaw talaga niya. Kasi, ang hinahanap niya ay ito. Kita nyo guys kung gaano kaarte ang mga yan. Aarte, arte, arte. O, ayan. Mga maaarte kayo. Maaarte. Tumutunog-tunog pa. Samantalang si Choco, walang appetite. Sige lang ang pang-agaw niya guys. O sige ang pang-agaw niya, pero hindi naman niya kinakain. Busog pa siya. Clover. Pungging. Si Pungging guys, oh, ang kinis. Ang bilog na bilog ng katawan. Bukod tanging si Clover ang medyo slim, pero maganda naman yung katawan niya, oh. Hindi naman siya payat. Kaso yung mukha niya, kasi 5 taon na siya, medyo oldie na. Yan. Yan yung mga nanay ng mga to. Yan. Si Haba na maarte. So, ayan. Ayan ang share namin. Kapag bawal, bawal. Kahit na masarap ang bawal, bawal pa rin yon. Hindi pwede. Di ba ba? So, yun lang po. Bye-bye ka na. Bye-bye na. Wala sa mood. Ayan. Sarap. May halo-halo. Hindi kayo kasali. Hindi kayo kasali. Kasali ka ba, Itim? Sobra ka.
Oh, tigas ng tali.
Gunting.
Ano gagawin?
Gunting. Kunin ko. Binubuhol kasi nila eh. Nakatali. Sobrang sigurado silang huwag matapon. Ano to?
Mochi.
Wow, may mochi. Ay, ito masarap. May sabaw.
Hindi nga kayo kasali. Ay, sarap chicken. Kanino to, be?
Sa ikaw bahala kung ano gusto mo.
Ito yung may sabaw. Ito akin. Sarap.